Magandang araw po mga kapigi. Ayan. Pahinga na sila, busog sila eh. Kakatapos lang kain. So, ayan po. Malalaki na po sila. Malapit na dito madispose mga kapigi. Sa June five natin to i-dispose. At thank you kasi medyo mataas ngayon ang live weight ng baboy ngayon dito sa amin, dito sa Palawan. Umabot siya ng two hundred ten. So kahit paano, nakaabot tayo na medyo mahal. At ito sila, bali anim. Meron na po itong buyer. Naka-schedule uh, na po ito sa June five na kunin. So ayan, March, ano ko po siya, March five ko siya nabili. So magti three months siya sa June five. Tama-tama lang siya na dispose natin sa uh, pagka three months nila. Kasi malalaki na rin eh. Hmm. Ayan yung mga ano nila oh. Swimming pool nila. <laughs> Ginadrin ko din yan paggabi para hindi sila ubuhin. So, ito yung pakainan nila. Ayan. Bali pito ito sila lahat. Ang kaso lang, sinira nila yung parting area doon, no? Sinira nila kaya hinarangan ko na lang ng bakal. Tapos uh, na-damage na, na-damage tayo ng isa. Bali anim na lang natira kasi nakaapak ng buti. So gindispose ko na lang siya kasi bak tumama yung paa niya, grabing dugo, kahit anong gamot ko hindi na maayos. Dinispose na lang natin kay baka mamayat, sayang naman. So seventy-five kilos pala yun nung bininta ko siya nung um, May fifteen, nakarang araw lang. So ayan, behave muna sila ngayon kasi busog eh. Hmm. Ayan guys, ito yung bed natin guys. Ano ito ha? Ah, uh, rice hull, yung ano ano ng ipa sa gilingan, kung ano tawag nito, yung ipa ng palay. Ayan. So, hindi ko na pinalitan kasi madidispose na din. Ilang araw na lang. Ayan.
So pataba pa natin to sa garden, itong rice hull na ito. So medyo maitim na siya. Kaya pag-dispose nito, kunin ko nito at ilagay ko doon sa ano natin, talungan natin. Ayan sila. Ayan ang trabaho nila, kain, tulog, kain, tulog. Ayan. So thank you so much guys, at maraming salamat sa inyong lahat sa panonood, sa mga walang sawang panonood sa videos ko. Nawa suportahan natin yung YouTube nito at marami pa tayong uh, matutunan about sa piggy, uh, pag uh, pipigri mga uh, ka-farmers, no? At marami maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay sa ating YouTube channel. Thank you so much.